Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. MOTORNAPPER timbog sa Gapan City, isisigaw sa report ni Clariza de Guzman.
Nahaharap sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act ang isang lalaking inaresto ng kapulisan dahil sa pagnanakaw umano ng tricycle sa Gapan City. Base sa report ng pulisya, alas siete ng gabi noong November eleven, twenty twenty-three, nang karnapin ng sospek ang Kawasaki motorcycle with sidecar na nakaparke sa harap ng bahay ng may-ari nito na isang singkwenta anyos na tricycle driver sa Barangay Mangino. Matapos matanggap ang reklamo ng biktima ay kaagad namang rumispondi ang mga pulis na nagresulta sa pagkakadakip ng sospek at pagkarecover sa motorsiklo sa Santo Cristo Norte, Gapan City. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.